Magandang gabi sa inyong lahat. Dami natin ngayon. Okay, lapit kayo ng konti kasi hindi ako pala sigaw eh. So, gusto ko lang magkwento. Ito lang nakakakara, ano lang, kakatapos lang. Ay, pero every time may bumubusina, nang sumasang-ayon sila sa atin. Kaya pag may dumadaan na bumubusina, sisigaw rin tayo, Marcos resign! Okay, pag may bumubusina. Bakit, bakit Marcos resign, ano? Ang pinakapunot dulo ng ating pagtitipon-tipon ngayon, itong corruption. Ano yung mukha ng corruption? Kasi kailangan may mukha yung kalaban natin eh. Nitong nakaraan na earthquake sa Cebu, di ba, naki, tayo'y tumulong, nagpadala tayo ng mga tulong. Doon sa Cebu, si V P Inday, unang-una nandun na, namigay na. Walang nakakaalam. Di siya kinover ng media, ng kahit ano. Marcos resign!
Marcos resign!
Okay. Every time, <laughs> every time may bubusina, sasagot tayo ha, ng Marcos resign!
Marcos resign!
Okay. Basta may bumusina. Okay. Kahit ano yung sinasabi ko, basta may bumusina, makisama tayo. Bakit? Kapwa Pilipino natin yan. At nagpapadala sila ng mensahe sa atin na nakikiisa sila sa atin. Hindi man nila tayo pwedeng tigilan, pinaparinig at pinaparamdam nila sa atin na Marcos resign!
Marcos resign!
Okay. Habang naghihintay tayo, may kwento ko. So during the earthquake, matapos yung earthquake, uh, mayroong duman, dumating na Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Okay. Ang saya. Okay. Kita nyo? Yan ang mga kababayan natin. Maraming naniniwala. Tulog. <laughs> Marcos resign! Okay. Ang galing. Okay.
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Okay. O, bigyan niyo akong five minutes. <laughs> Okay, game, game. So, during the earthquake, may mga dumating din naman na ayuda galing sa gobyerno. May relief goods, yan, may bigas. twenty pesos nga lang. Pero dumating, may nagutom na isa doon sa mga rescue and relief workers kasi dumating na yung mga truck ng relief goods. Lumapit yung isa, sabi yung isa sa mga doktor natin, gutom na buong araw tumutulong sa ating mga mamamayan dito. So, tumutulong na. Alam mong sinabi sa kanila? Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ah, di ba? Alam niyo kung bakit ginagawa ko yan? Para alam nila nakikiisa din tayo. Para nararamdaman ng mga tao na hindi man natin sila kasama dito, tuloy-tuloy yung ating pakikibaka, tuloy-tuloy ang Marcos resign! Okay. So, ibig sabihin, nung nasa Cebu, yung isang doktor yun ah, or relief worker, hindi pinakain kasi sabi, hintayin niyo muna. Maghintay muna kayo kasi hindi pa daw mamimigay ng relief goods dahil wala pa si B B M. Saan ka nakakita? Yung presidente, kunwari magbibigay ng ayuda, pero pinag-iintay niya yung mga gutom. Hindi lang yun. Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign! Okay. Pinag-intay ng presidente ang mga taong gutom. Marcos resign! Marcos resign! Ang galing. Okay. Ibig sabihin nun, pagka pinag-iintay niya, kasi gusto niya may coverage. Gusto niya may photo ops. Tapos parang graduation, di ba? Papa, aabutan niya yung mga biktima, yung mga nasalanta, aabutan niya ng ayuda. Tapos gagawing photo ops. Ang tawag nun, corruption. Kasi ninanakaw niya. Ang ninanakaw niya sa ating mga kababayan, dignidad.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos Resign! Marcos resign!
Marcos resign! Yan. Very good. Sila na rin ang magdadala ng mensahe natin sa iba, di ba? Ang mukha ng korupsyon ay yung nakaw. Ano yung magnanakaw? Nagnanakaw hindi lang ng pera, ng dignidad natin. Isipin nyo, nanlilimos tayo ng pera na ating nilaan, ating binayaran bilang buwis. Pag-iintayin nila tayo ng serbisyong bayad na. Ninanakaw nila yung karapatan natin sa mga serbisyo ng gobyerno, sa infrastructure ng gobyerno. Ninanakaw nila lahat ng mga protective mechanisms. Yung flood control, isang paraan yan para protektahan tayo at di tayo malunod. Pero anong ginagawa nila? Ninanakaw nila pati buhay natin, dignidad natin, pati yung convenience natin, yung nakakapaglakad tayo sa kalye na hindi tayo hino-hold up, hindi tayo nag, nag-wading-wading sa baha. Mahina. Teka, mahina. Pag malakas. Ano pa yung ninanakaw sa atin? Of course, pera. Pero ano yung nire-represent ng pera na yon? Crime enforcement, law enforcement. Bakit ang taas ng crime rate? Hindi dahil mahina yung mga pulis natin, mag- magagaling at magigiting ang ating mga kapulisan. Pero kulang sila eh. Bakit kulang? Wala tayong pambayad. Wala tayong pambayad ng benepisyo. Wala tayong pambayad para mabuhay sila na may dignidad naman. Sinasanay tayo ng ating gobyerno doon uli sa pwede na.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Dami. Woo! Marcos resign! Kumusta ang kontrata?
Yan, okay na.
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Woo! Mabuhay ang mga Pilipino!
Mabuhay!
Marcos!
Marcos resign!
Marcos!
Marcos resign!
Marcos resign! Muli, hindi pera ang ninanakaw sa atin. Serbisyo, infrastructure, kasama dyan ang flood control, uh, law enforcement, depensa sa ating sariling bayan, pati dignidad natin bilang mga Pilipino. Binibenta ni Marcos dignidad ng Pilipino sa mga dayuhan. May mga dayuhan na ayaw ng Duterte. Sila po ay nagdidikta sa ating Pangulo. Pati ba naman yan? Pati yung kapirasong respeto para sa Pilipino sa buong mundo, nabenta na o ninakaw na. At some point, hindi na natin pwedeng tiisin. Minsan, di ba, sinasabi natin, magbabago din yan. Marcos!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Sumali na kayo! Very good. Para dun sa mga nanonood sa atin sa live, sa social media, live ba to? Live kayo?
Yes!
Sali na kayo. Ah, sali na po kayo. Kasi ganong katagal natin titiisin to? Ganong ka-, anong sasabihin natin? Anong ipagmamalaki natin sa mga apo natin five years, ten years from now? Na pinayagan natin, ninanakawan tayo, nilalapastangan ang ating karapatan, tapos ginugoyo pa tayo, budol na naman. Naggagawa sila ng investigative commission daw. Ano yung I C I na yan? Bakit hindi police? Bakit hindi N B I? Bakit hindi ombudsman? Bakit kailangan gumawa pa ng panibagong investigative committee na Marcos resign!
Marcos resign!
Bakit kailangan gumawa ng committee?
Para proteksyonan ang kanilang mga kaalyado.
Mismo. Unang-una, para bumagal. Dahil mabagal, sino yung nakalabas ng bansa?
Zaldy Co!
Dahil mabagal, at takot din yung ibang mga opisyales, dinig ko bukas, pinapatawag daw si Martin Romualdez.
Tingin nyo may makukuha sila?
Wala! Walang transparency!
Correct. Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign! Sa mga kababayan natin dyan sa mga sasakyan, sali na kayo dito! Marcos!